Good morning, good morning guys! Ngayon ay nag-ready tayo dahil ngayong araw na to pupunta kami sa dacha para maglinis. Ang dacha nga pala guys, yun yung parang medyo nayon, province ba, kumbaga sa village. Sa isang lote na napabayaan, so kailangan naming linisin dahil dito ay bawal na pababayaan ng lote. So ayan. So hello guys, ready na kami. Nandito na kami sa sasakyan. <laughs> Tinanghali na kami ngayon guys. Pero tinanghali pa rin kami guys. Bago makaalis ng bahay, kailangan namin kumain, mag-ayos. Ayan, may dala na kaming pang crater. So maghapon na siguro kami doon. Siguro ano, mga isang oras at kalahati yung biyahe. So yung puntahan namin, <clears throat> yung dacha niya. Yung bukid niya guys, pero hindi talaga siya bukid. Ano lang siya, bahay siya sa malayo sa ano, sa city. And guys, kasi nag-warning na pala sa kanya na kailangan niyang maglinis. Bawal pala doon na hayaan lang na parang gubat. Hindi kasi ginagamit yung ano niyang bahay na yung kubo niyang iyon. Hindi ko lang eh, pamana yun sa kanya. Kaya ayan, samahan nyo kami guys. Ngayon maghapon kami doon na maglilinis at hindi namin alam kung anong gagawin namin ngayon. Pero may kasama daw kami eh, yung kaibigan niyang Indiano. So see you there!
Впереди камера на 60. Впереди камера на
Tayo ngayon ha. So, ayan. Ganyan kadamo. Doon sa pine tree na yun. Ayun yung kubo. Ayun yung kubo guys. Oh. Ayun ang kubo. Kung makikita nyo, ayun ang kubo. Look. May apple, may kubo. Oh, may pine tree.
Yeah.
Ganyan, kadamo ang kanyang lote. So, tatabasin namin to lahat. So, yan guys, natabas ko na siya guys. Nakagawa na ako ng daan. So, ito ngayon yung harapan ko na inuumpisahan ko. Tagatabas. Ayan guys, oh. Tagatabas! So, pupunta tayo dito sa loob. Ayan. So, hindi man tayo makapasok dito guys. Ayan. Grabeng kapal ba? Oh. Tignan mo guys. Grabeng kapal. Oh. Tignan mo. Pero may dumaan na dito, oh. Ah. May dumaan na dito guys. Ayan. Ayan mo guys. Mayroon naman kaming ano, pang, ano tawag doon? Parang grass cutter. Meron kaming pang grass cutter. Ang problema lang guys, sa lalaki nito, hindi ko alam kung mag-grass cutter ba kaya ito. Oh. Hindi ko alam kung mag-grass cutter ito siya. Sa sobrang lalaki ng damo. Oo. Diba? Meron kaming snails dito guys, oh, na nakita, oh. Ayan. Hindi ko alam guys kung nakakain to. See? Ayan. Meron pa maliliit, oh. Ayan, maliliit. Ayan. Tapos ita. Tingnan mo guys. Ita guys. Managa siya guys, marami. Ayan. See? Ang dami nila guys. Marami siya. Marami siya guys. Saka ito yung apple oh. Yung apple. Ay, naglaglagan na sila. Wala nang bunga. <laughs> Ayun. Naglaglagan na yung apple guys. Wala na siyang bunga. Ay! Hala! Ano yata to ay? Ano to? Ang tawag doon? Ito yung ano, palm. May palm pala dito oh. Ah! Ano siya guys oh?
Maasim. Siya, guys, oh, ah. Iba yung ano niya. Ay. <coughs> Native siguro to, guys, maasim. Yeah, maasim siya, maasim. Pero ito medyo matamis-tamis siya, oh. Agaglagan yung apple niya, guys, oh. Wala na siyang bunga. Konti na lang. Ayan, oh. Konti na lang bunga niya. Oh! Wala na siyang bunga. Hindi na kami nakaabot. <laughs>
Вот моя Джойка занимается уборкой территории. Зай, там дальше не надо. Вот только вот до этого момента.
Да, да, да.
Мой маленький котенок. Тяжело, но работает. Моя маленькая девочка. Как я ее люблю.
Guys, nagtatabas kami ng ano, paligid. Ayan. So, patapos na kami, pero hindi namin maubos, matapos siguro to ngayon. Kaya ngayon, guys, kung nangunguha ako ng ano, ng, ito ba, yung bunga ng rose. Bunga ng <laughs> rose, mukha ko ba, guys? Ito yung bunga ng rose. Pwede itong gawing chais. Gawin itong tea. Tingnan mo, guys. Marami siya. Ayan.
Sobra niyang tinik. Grabe guys. Sobrang tinik. Kaya pinutol namin ng iba. Dito kami ngayon sa ano, kasi yun nga, bawal palang mapabayaan yung lote. Kukunin ulit ng gobyerno. So kailangan linisin siya. Ayan, naputol na namin to. Kaya pinutol namin yung iba. Ayan, marami siyang bunga. Oh. Ito yung rose gold. Rose gold. <laughs> Rose gold, guy. Rose gold. Pwede itong gawing tea. Ayan, oh. Pwede siyang gawing tea. Tignan mo, oh. Dapat pala bumili siya dito ng ano, ng tawag dito, grass cutter. Nanghiram lang kasi kami ng grass cutter, guys. Kasi nanghiram lang siya sa kaibigan niyang Indiano. Kaya kailangan para siguro may bili kami ng grass cutter. Kasi, teka lang ha. Hindi ko alam kung nakikita ninyo ako. Ayan. Natin ng rose. Fruits, rose fruits. Не. Это очень хорошо Chinese.
Да, это шиповник. У нас, кстати, тоже дома есть шиповник.
Mm.
Шиповник, шиповник.
Ganyan lang namin yung grass cutter, guys, kasi every ano daw, papahinga ng 10 minutes. Ayan, ganun pala guys, no? Para din siyang tao. <laughs> Kapag napagod, pahinga lang. Diba? <laughs> Yes, mo. Kita mo yung gamit ko? So, bibigyan na namin ito na. Mahal naman ko eh. Alam niyo ba guys, ito ko, marunong ako mag-grass cutter. Marunong mag-grass cutter. I'm proud of myself. Marunong mag-grass cutter. Sana lagi namin dito ba, no? Para magtanim kami ng ano, every summer ba, magtanim kami ng mga kamatis. Ay, may na, oh. Yung may pa. Diba? Kasi ito yung black ano? Ito yung black Quran. Mga tayo. Yan yata yung black Quran, no? Ito yung sa akin guys, yung black Quran yan. Ay, pakita ko muna sa inyo guys ang ano, ang paligid. Ayan, yun yung bahay, kubo. Ayan, ganyan ka, gubat, yung dacha, yung bahay niya, ayan. Sige, trabaho. <laughs> Mas kasi yan guys, kaya hindi siya makatrabaho ng maayos. Ayan, meron kami pine tree. Kumuha na tayo ng black kaya uwi daw kami. Sabi ko, muna umuwi. Diba yung side? Side ba? Ang dami, oh. Ayan. Ang dami naman. Gawin natin tong Gawin natin tong kampot. Wala nang apple, hindi natin abutan. Hindi natin abutan yung apple.
So guys, tapos na kami. Katatapos lang namin guys. So, ang tsura ko guys, oh. Grabe. Ang pula-pula ko guys. Naging mestizo ako ngayon. Anyway guys, gigabi na nga, hindi na makikita yung tapos namin. Pero patapos na kami. Kaunti na lang. Yung harapan na lang guys. So, ang maganda lang dito, may kuryente kasi dito. So ayan, pakita ko sa inyo guys. Pero napakaganda ng weather namin ngayon. So, ito yung loob ng bahay. Ayan. Wala yatang ilaw din eh. Ayun. Ayan guys, oh. Diba? Maganda pa tong maayos siya eh, oh. Kaya sabi ko, every holiday, dito kami magtatambay. Oh. Maganda pa siya eh. Aha. Okay. So, ayan. Maganda pa siya kung ayusin siya, di ba? Pwede na siyang tirhan.